Ngayon ho ay advance na namin ise-celebrate ang Mother's Day dahil ho bukas kami ay may pupuntahan.
Yes.
Ayan, ipapakita ko ang aking inay. Nako, hindi rin nakakagayak ng maganda-ganda.
Kaya nga, hindi mo naman eh, hindi niyo naman sinabi na may ganito pala kayong ano.
Hindi kayo nakapag-dress. Ay, paano hindi surprise? Eh, may surprise gahong gayaan.
Eh di sana sinabi mo lamang na, inay kayo ay mag-dress.
Oh, ay, nasa na kanyang bulaklak?
Inay kayo ay mag-wig.
Ayan, tinan ninyo, napakaganda ng bigay namin bulaklak para sa kanya.
Yan. Yes.
Kami hong, kami, kami ho, ayan, oh.
Thank you. Ay, thank you, Flowers and Greens.
Ayan, thank you, thank you.
Ayan.
At may card, ayan.
Mula noon hanggang ngayon, ang pinakamagandang bulaklak from Flowers and Greens.
Flowers and greens. Flowers and greens.
Thank you.
Ayan, tinan niyo man, oh, fresh na fresh.
Thank you sa aking mga Junakis. Ayan.
Ayan, oh. Pa, sa Tishina, si Kulas, ayan. Kami ho may bigay ng bulaklak na iyan. Oh, diga.
Thank you.
At ng mga kapatid ko'y naroroon na, nauna na sila. Problema sa akin, pag ninyo, inay, bit, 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 bit ang kanyang halaman. Hindi ka kayo nabibigatan. Ay nyo muna eh.
Mabigat nga.
Ay, ay nyo muna ipahawak kay Kulas.
Maya-maya na, syempre, ini-enjoy ko pa na
Ah.
sobrang happy.
Ay, naririnig ka nga.
Maapaw.
Saan ka tayo? Ayan, oo. Kami ho'y nagpauli-uli na. Hindi na naintindihan kung saan baga kami pupunta.
Nagpauli-uli na.
Pagkagara ako'y malolobat na, kaya pinatay kong tawag ni Ram. Ayan ah.
Ang
God bless you ho. Maraming salamat, ate.
Wala, may kulang pang...
Cute-cute ni ate.
Ate, may kulang pang bangus, no?
Are, isang bangos.
Ayan. Thank you, Lord.
Yung bistek. Bangos ba ara? Totoo, ara?
Salamat ho.
Ah, dalawa ka.
Thank you, thank you.
Ayun.
Yan na yan lahat.
Yan.
Thank you, ate.
Salamat, Sarap.
Dito po yung bangus.
Ah, syempre, ikaw pa ba?
Wag na ma'am, amoy, amoy da, ano, amoy la.
Ano mo pangalan?
Anong pangalan mo, ate?
Ah, si Duday!
Duday! Ate Duday, kasama ka na sa pamilya.
Duday!
Tayo magpipicture. Yee! Ha! Group hug! <laughs> Ate, kain na po.
Kaya na ate, si Duday. Kinunan mo na kasi ako, kinunan mo.
Oho.
Wag na, amoy danggit na kasi ako kaya.
Kune, kune.
Okay lang yan, ate.
Hindi, okay lang.
Ikaw pa ba?
Sige, okay lang, okay lang. Ikaw pa ba?
Papa-picture.
Yan. Isa lang.
Aray naman si ate, dali! Ayos lang yan.
Doon, doon ka sa kanya, pare ba?
Kahit anong amoy mo, tayo magpipicture.
Doon.
Huwag ka rin magpabango. Ayos lang yan.
Lakad na, lakad na.
Aray naman si ate. Salamat po, Lord. Ay, hindi, hindi. Salamat po, Lord, sa lahat ng blessings and sa lahat ng food. Thank you.